Oh, palag, oh. Laki. So, tigasan. Isa. Ayun, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So, isang mapagpalang araw, ito is Thursday. Ayan. So, ayan, so maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsubaybay sa ating channel. So, sa Tigasin Vlogs. Ayan, so yung channel natin sa page. Okay. So, kasama natin. Kasi natin dyan. Ayan. So, gising na kayo, gising na. Morning na para magising na rin ang isda. So, ayan o. Pakita ko sa inyo yung mga kasama natin. So, nakaupo tayo dito sa palo. Ayan, palo ngayon. So, ayan. So, napakaganda ng sunset. Ayan, no. So, morning. Good morning, good morning sa lahat ng ating mga walang sawang sumusuporta sa ating pagba-vlog. So, maraming maraming salamat sa inyo. So, ilawan natin. So, ayan, ilawan natin, oh. So, ayan, madilim pa. So, pakita ulit natin yung pag-area ng Pangulong. So, yun, May 1, kung saan ay, eto, May 1, May 1. So, si Pare Ryan, yung kasama natin, si Pare Inay at si Pare JR. So, yung mga bangka natin sa ayan. So, Princess Kauri again and again and again and again. Yan, talagang nakabuo pa ang ating mga kasama dito ngayon. Sana ay makaarya tayo at marami tayo. Si Mark. Yung sa, ay, natay niya. Ayan, may pumusto sa taihan. Ay, sa taihan. Sa tarik, ayan. Ayun, si Manong Disyo. Manong Disyo. So, bangon na kayo, bangon na. Bangon na kayo, mga kaibigan. Lagi nagtsatsaga dito para kumita. Ayan ang magandang dalawa. So, dito sa una ay si Romel, si Kuya Tuto, si Nguso. <laughs> Ganda ng pisto ni Nguso. So, si Nguso, ayan ah. Bata, ayan. Taga Bongabong yan. Shout out sa pamilya niya. So, storage natin, kulay, ang ganda pa ng kulay ng ating Pangulong kasi bago. Ayan, so tarik natin siguradong updated. Ayan. Masyadong maganda pa. Di ba, ano?
So, pagka lagi nakalalay sa atin ang mga yan. At hindi nagsasawang hindi sumama sa atin para kumita din naman yung mga yan. So, lagi na nalangin niya na madami sanang huli para sila ay maraming salok. Yan. Unang linggo ng March 1. Mga kaibigan, abang kung may huli ang tibog. So, nasa laot. Ha? Mahalag again and again and again and again and again. Wala kayo magsasawa, kayo magsasawang suporta sa ating ginagawa ngayon. Ayan. So, sinyas ng ilawan, area. Area, talon. Pare JR, tumalon na. Ayan, oh. So, paikot na. So, area na, area na ating Pangulong. Ayan na. So, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsama sa atin dito sa laot, sa ating mga tauhan. So, masisipag naman lahat yan. So, sana ipagpalain tayo ng Panginoon na madami tayong mahuli. Ayun, si Pareng JR. Naiwan na. Si Jomar Estrello, tatalon na. Yan, oh. Hey. Oops, yan eh. Ay, tatalon si Jomar, tatalon, tumalon na. At naka-jumper. So sana ipagpalain si Jomar na madaming huli. Ayan, oh. So, ating ilawan. So, ipapagawa tayo ng isang ilawan. Gawa ng yan ay gamit sa Kurantay. Ayan, oh. Oh. Pareng Igay, nag-prepare ng ano, sa garutso. Sa bato. Ayan. Yun. Oh, medyo malayo na yung ano. Ayun, yung ano natin, galayan. Sa malayo pa. Yan. Bato si Kuya Toto. Nag-aarya ng bato. Baba kaya, baba. Yan ang lagay ng garutso natin. Ayan, tulog pa kanina doon sa tabi. Ewan ko saan natulog, huli na umakyat. Na mga busit daw kayo, sabi ni Uncle Joey. <laughs> Mga busit daw kayo, sabi ni Uncle Joey. Sa Uncle Joey. Yan. Si Pareng Ryan. Bakit wala si Pulbo?
Mautak din niya, walang pahuli. Ayan, kaunti kami ngayon. So, nabarya, wala ko anong laman na to. So, barko sa tabi, oh. Ayan, oh. Ilang pirasong barko yan, oh. Tatlo. So, shout out sa mga barko. Oh. Yan, mga cargo ship. Yan yung ating mga, ano, liwanag na liwanag na. So, yung ating Batakan at Ilawan. Ayan. So, yan, shout out sa ating magja-jumper, mga magja-jumper. Ayan, shout out sa inyo. Oh, morning na naman. May 1. So, May 1 na nga pala ngayon. March ako ng March kanina. May 1 nga pala. Yan, si pareng Arvin. Uy, nabasa sila, nabasa. So, siyempre, bagong gupit tayo. Ay, bagong gupit na naman tayo. Nadagdagan naman ang noo natin.
Bagong gupit.
Bagong gupit.
Bagong bawas, bawas na.
Si Pare Arvin, buti sumama. So, kakaunti ang tao. So, sana may bless tayo ng galunggong dito sa ilalim para naman kahit paano ay masiyahan ang tao at marami sumama bukas. So, shout out sa mga kasama natin at sumasama sa Pangulong. Shout out, shout out. Wala pa huli kaya hindi kayo sumasama. So, sama na kayo. Pahuli na kami bukas. O ngayon na yan. Ayan, lagi din, nagtitig. Huwag ka maingay, huwag ka maingay, busy. Ang dami, ang dami, ang lalaki.
Ba, ba, ba.
Laki, laki. Oh. Ito ka na, Jilo, busy. Jilo, Jilo. Oh, sipag magbabatak ng Jilo. Gamaw.
Isda ako nakuha eh.
Ayos na yan. Ayos lang yan.
Ay, yun.
Ayos lang yan, ayos lang yan. Pare Hover, so siya nag-ibang diretso. So, ayan na, may titig. Kahit pa paano, lagidlid. So, malalaki ng pagkalagidlid, oh. Malalaki na. Kaya lang madalang. So, wala doon sa mga jumper doon, sa mga nagtaas na jumper doon. Kung may mga titig. Ayan, oh, may titig, oh. Tatlong piraso. Apat, daig na daig si Romel. Walang katitig-titig si Romel. Nakadalawa naman pala. Tig-isa sila ng asawa niya.
Ay, kay biyanan pa.
Ay, kay biyanan pa niya, wala. Si Pare Ige na napapansin ng ano, ng ating maga-comment.
Joel.
Si Hercules, si Hercules, ako, ano, di ba, sa ano?
Hercules.
Yo, shout out kay Hercules Mendoza, ayan. Shout out, shout out sa'yo sa Pinamalayan. So, pakisuporta natin si Kuya Hercules sa kanyang pag-upload sa page. Ayan.
Hercules Vlog.
Hercules Vlog. Ayan, si Wilson, nagtatanggal ng Sabi ni Engineer, tanong na kung may huli daw yung tibog. O baga kay Puroy. Hindi pa kontak.
Wala na ba siyo?
Ano, baka nagsipal na naman. Ayan, pabalagbag natin, oh. Yun. Tuloy-tuloy ang titig ni Pare Igay, kahit pa isa-isa. Dalawa, tatlo. Oo, nakakaipon din. Nakakaisang kilo din. Mahal ang kilo ngayon. 150. <laughs> So, pahuli kasi sa Naujan, sa Taguan. Kaya medyo mura ang isda. Para bayad yata ay 7,000 isang box. Pero pag sa tao, 100 ang kilo. Pero mahal-mahal pa rin. Oh, kakagawan pa. Ayan, ayan. Oh, natitig pa rin, oh. Uy. Bawi na rin pare kayo. Baka 3 kilo eh, hindi na masama. Aba, mayroon pa. Oo, oh, pre, pre, kinuha, kinuha, pre. So, yung gamaw natin. Babatak tayo ng gamaw. Si Pare Burnok, ayan, oh. Si Pare Burnok, birthday yata kahapon yan, oh. Si Pare Burnok.
Birthday boy.
Birthday boy. So, happy birthday, Pare Burnok. Uwi na sa San Jose, uwi na. Wala nang pahuli sa San Jose yata. Sige. Sige. Aba, putang ina. Akala mo sa'yo, ha? Yan. Ang lalaki daw ng... So, yan, oh, saklit na kami, oh. Ewan ko anong, ano, saklit namin. Ano isda. Ano, so, palag, oh. Laki. So, gulyasan. Isa. Gulyasan, gulyasan yun. Yun. Dalawa. Okay. Okay. Piraso na. So, ilang piraso lang daw ito, sabi nila, parang dito. Tapos yung gulyasan. Gulyasanin at tulala si Lamon! Natulala na siya! Ben, Ben, Ben. Oh. Jay, Jay, kunin mo nga ito. Tap na yan. Lagay mo yan, oh, lagay mo. Yung isda, lagay mo. Lagay mo isda. Hindi, bukod mo yan. Bukod mo ito. Yung isda, lagyan mo isda. Lagyan yung isda dyan sa kanya. Pero kuha na daw isang tab.
Kuha na, kuha na, kuha na, kuha na.
Yan.
Sana all, nakahamok na malaki.
Laki.
Toy, din yun. Toy, hawak, Toy. Toy, hawak.
Plastic.
Plastic.
Mar, plastic. Plastic. Mar.
Plastic.
Plastic, Mar. Yun, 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 yun.
Ito, plastic, oh.
Ano? Kakaunti. Ayun lang, oh. Isang ano yung kadami. Yun. Ito sala. Yun, hindi, katulingan. Kaya sila ng huli. Meron, kakaunti. Ay. Hindi nakachamba ng malalaki. Madami. Yun. Kakaunti. Kakaunti ang aming pasaklit ngayon. Oh, mabunbunan. Lampot. Oh, lampot din. Napalag.
Tali, tali.
Ilagay sa tiyan. Ilagay mo sa tiyan. Yun, napalag. Lagay mo sa tiyan. Okay, okay, lagi, lagi. Lamputi. Lagi. Okay, lagi. Yun na, yun na, pilig, yun na, pilig. Yun na, pilig, yun, oh. Oh, yun, oh. Oh. Ay, magaling pang umarya ng dilim. Mga nakadami-dami. Si Bingkoy, nakalimang box. Ay, kakaunti. Malaki din, ganyan yun. Jomar.
Kami kayo dalawa.
Kakaunti talaga. Hahay. Magaling pa si Bingkoy, nakalimang box.